Paano mo malalaman na mapupunta ka sa impyerno? Sa totoo lang, pwede mo nang malaman kung mapupunta ka ba sa langit o sa impyerno sa oras din na ito. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan hintayin pa na mamatay ka para malaman mo kung saan ka mapupunta, kung sa langit ba o sa impyerno. Ngayon, tingnan natin ano-ano nga ba yung mga palatandaan o yung mga sign na ikaw ay mapupunta sa impyerno. So una, syempre mga kapatid, kapag wala kang relasyon sa ating Panginoong Kristo, malaki yung chance na ikaw ay mapahamak. Kasi mga kapatid, ang gusto ng Panginoon, magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya. Kasi mga kapatid, tandaan nyo, hindi kayo maliligtas ng inyong religion. Ang tanging makakapagligtas lang sa inyo, walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Malinaw sinasabi ng Biblia, si Jesus lamang, siya lamang po ang daan patungo doon sa Ama, patungo sa langit. Wala na pong iba at walang ibang religion. Kung wala kang tunay na relasyon at koneksyon sa ating Panginoon, ibig sabihin niyan, patungo ka sa impyerno. Hindi lang yon, pagpatuloy kang gumagawa sa kasalanan. Alam naman natin, yung kasalanan na nasa inyo, yan po yung magdadala sa inyo doon sa impyerno. So kung patuloy kang gumagawa ng kasalanan, okay lang sa'yo yung kasalanan, normal lang sa'yo yung kasalanan, kahit gawin mo siya, walang conviction, hindi ka nagigilty or hindi ka nalulungkot kapag gumagawa ka ng kasalanan, mga kapatid, ibig sabihin niyan, patungo ka sa impyerno. Kasi malinaw sinasabi ng Biblia, ang taong makasalanan, dadalhin po yan sa impyerno. So kung namumuhay ka sa kasalanan, ibig sabihin lang po niyan, mapapahamak ang kaluluwa mo. Patuloy po na magiging matigas ang puso nyo at hindi nyo tatanggapin yung ating Panginoong Kristo, mapapahamak po kayo doon sa impyerno. At syempre, kung hindi nyo susundin yung kalooban ng ating Panginoong Diyos, ang kalooban nyo ang susundin nyo, ang sistema ng mundo na ito ang susundin nyo, kayo po ay patungo sa kapahamakan. Ang gusto po ng Panginoon, sumunod lamang tayo sa kanyang kalooban. Kasi ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, yan po yung magdadala sa atin doon sa kaligtasan. Tandaan nyo, kung hindi nyo pa po pinagsisisihan ang kasalanan nyo at hindi nyo pa po tinatanggap yung ating Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay nyo, isa lang po ang malinaw dyan, mapapahamak kayo, mapupunta kayo sa impyerno. Ngayon mga kapatid, hindi pa huli yung lahat. Maraming mga pagkakataon na binibigay sa atin yung Diyos para manampalataya tayo sa Kanya. So hindi po sa inyong mga gawa, kundi sa pananampalataya nyo sa ating Panginoong Kristo para kayo ay maligtas. Siyempre mga kapatid, pag kayo ay nagkaroon ng kaligtasan, sunod na po niyan yung mga mabubuting gawa, yung mga pagkilos nyo para sa ating Panginoong Diyos. Ang bunga po ng kaligtasan, lagi nyo pong tatandaan, ay yung mga mabubuting gawa at yung bunga ng banal na spirito na nasa inyo. So alam po natin mga kapatid na yung tunay na ligtas at yung taong hindi mapupunta sa impyerno, namumuhay yan na may kabanalan tulad ng sa ating Panginoong Kristo.